Anghel na umaakyat sa sikatan ng araw, Apocalypse 7 verse 2 and 3. Ito ang paniniwala ng isang grupo sa Pilipinas. Ipinakakahulugan nila na si Felix Manalo ang siyang tinutukoy sa Apokalipsis. Sa kanilang turo ay may ibang kahulugan daw ang anghel. Ito ay nangangahulugan ng mga espiritu. Walang laman at buto. Ngunit ang ibang kahulugan sa kanila ay ang pagkaanghel daw ay tungkulin. Kaya si Mr. Manalo daw ay isang anghel dahil inatasan o sinugo upang mangaral. Katunayan na si Juan Bautista daw ay sinugo sa unahan ng Panginoon na isang tao. Sa makatuwid, ang tungkulin ng pagsugo sa tao ay isang bagay na pwedeng ikabit sa anghel. Kung pwedeng ikabit kay Mr. Manalo ang katagang anghel, ang Panginoong Jesus ay ginawa ng Diyos na mas mababa sa anghel ayon sa Juan 8:40. Pagkat ang Panginoong Jesus ay taong nagsasaysay sa mga Hudyo, walang laman ang mga espiritu, Lucas 4:30, ngunit ang Panginoon ay likas na tao sa kalagayan. Ikaw, ano ang iyong masasabi? Naniniwala ka ba sa kanila? Please comment down below para malaman ko ang iyong saloobin. Thanks!